Hello guys, uh, welcome muli sa aking channel. Ako po si Teddy Forlanda at kung bago kayo sa aking channel, eh, huwag niyo pong kalimutan um, paki-like at mag-subscribe na rin po sa aking channel. Ang tatalakayin ko o ang topic ko ngayon sa araw na ito ay ang tungkol sa mga tao na hindi natin dapat kalimutan sa ating buhay. Sa buhay po natin ay meron tayong mga iba't ibang mga uri ng mga tao na atin pong nakakasalamuha araw-araw. May mga tao na nagpahirap sa atin, tumulong sa atin, at ang mga tao ay dumarating at nawawala sa buhay natin. Uh, ibibigay ko po sa inyo ang mga tao na hindi natin dapat kalimutan sa ating buhay. Um, una, ang mga tao na nagpahirap sa atin. May mga tao na talagang, uh, alam mo yun, uh, pinahirapan ka or sadyang pinahihirapan ka. At uh, hindi natin sila dapat kalimutan, kundi dapat ay pasalamatan pa natin sila sapagkat napatunayan natin na mali sila, na kahit anong mang gawin nilang pagpapahirap sa atin ay tayo ay naging mas malakas, mas matibay, at naging matagumpay sa buhay. At kasunod po niyan, yung mga tao na tumulong sa atin. Sila ang ating mga kakilala, kaibigan o mga kamag-anak na noong mga panahon na tayo ay walang-wala ay sila ay dumamay sa atin at tumulong. At ang kasunod naman, mga tao na nag-stay sa ating buhay. Sila yung mga tipo ng mga tao na kahit ano pa man ang sitwasyon mo sa buhay, mahirap ka, umunlad ka, ay naandyan sila para sa iyo upang sumuporta. At ang kasunod, mga tao na masaya para sa iyong pagtatagumpay. Sila yung mga tao na pumapalakpak kapag ka na-achieve mo ang iyong mga goals o hangarin mo sa buhay. At na walang pagseselos at walang inggit, kundi tunay na kasiyahan ang nadarama nila para sa iyo. At ang kasunod naman, uh, masaya, mga tao na masaya na kapag ikaw ay bumabagsak. Sila yung mga tao na pumupunta rin sa celebration mo, pero sa likod ng kanilang mga isipan ay hinahangad nila na sana ay bumagsak ka.
Sila yung mga tao na nakikisaya rin at kumakain ng cake kasama mo. Pero ang hangad nila ay uh, bumagsak ka at sila ay, uh, alam mo yun, hindi, hindi sila masaya na matagumpay ka. Ayun. So, kasunod, mga taong uh, ginamit ka lang. May mga tao po dumarating sa buhay natin na meron pala silang mga personal agenda na tayo ay in-scam or ginamit lang tayo. Na kumbaga eh, dahil meron lang siyang gusto makuha sa'yo, uh, at gagawin niya lahat para makuha yun. At pag nakuha niya na yung gusto niya sa'yo, eh, bigla na lang maglalaho na parang bula. At ito pa, mga tao na nag-push sa iyo kahit ikaw ay uh, tila baga gusto mo nang sumuko sa buhay, sila yung mga tao na nag-i-encourage sa iyo. Kapag ka ikaw ay nasa mga pagsubok, sila yung mga tao na dumadamay sa iyo. At ini-encourage ka na kaya mo yan. Tuloy mo lang ang laban sa buhay, huwag kang susuko. Yan yung mga tao na dapat natin i-keep sa buhay natin, yung mga tao na nag-i-encourage sa atin. At ito pa po, ang mga tao hindi natin dapat kalimutan ay yung mga tao na nagsasabi sa iyo ng katotohanan. Halimbawa, ikaw ay uh, nalululong na sa droga, nalilihis ka ng landas. Sila yung mga tao na nagsasabi sa iyo ng katotohanan na dapat mo na itigil yan sapagkat makakasama yan sa iyo. At gayon din kung may asawa ka at nakita niyo yung asawa mo ay nagtataksil sa iyo. At nagsasabi naman talaga sila ng katotohanan. Yan, mga ganyang tao, huwag niyo pong kakalimutan. At ito pa, mga taong hindi niyo dapat kalimutan. Yung mga tao na nang-iwan sa'yo. Meron mga tao na nag-i-stay lang sa'yo dahil may pera ka. At meron ka rin mga kaibigan na inaakala mo na dadamay sa'yo pag walang-wala ka na. Pero sila pa pala yung mga tao na aalis at mangiiwan sa'yo. At yung mga tao naman minsan na hindi mo naman inaasahan na mag-i-stay para sa'yo, ay sila pala ang tunay mong kaibigan na naandyan para sa'yo na dumamay. At meron din mga tao na kapag ka nakita na umaangat ka na naman, ay bigla na lang susulpot at babalik, makikipagkaibigan muli sa iyo. Um, ang hirap mag-test ng loyalty, ano? Uh, at ayaw natin yan na tinitest yung loyalty ng ibang tao. Pero napapatunayan po yung loyalty na yan kapag ka ikaw ay walang-wala.
Diyan mo mapapatunayan kung sino talaga ang tao na totoo sa'yo, na totoong kaibigan mo. Hindi yung nandyan lang dahil sa pera mo o sa mga bagay na meron ka na gusto nila para makuha. So yan mga kaibigan, kayo po ba may uh, alam pa kayo ng mga tao na hindi dapat kalimutan? Maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood sa aking channel.